Mga kapatid, welcome back po muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. At ngayon po ang ating pong magiging topic at pag-aaralan po sa mga salita ng Diyos ay ito po, ano ang kahulugan ng relihiyon? Sapagkat ito yung aral at turo ni Kristo na dapat po nating malaman. Ano ho? Na yung salitang relihiyon, ito po ay pamumuhay. Ipamumuhay natin kung ikaw ay mananampalataya o tagasunod ni Kristo. Iyan ang dapat po ninyo malaman. At ngayon, dahil ito ay isang bagay na tinatanong po ninyo, puntahan po natin yung nagtatanong na ito. Sapagkat ito mga sumusubaybay po sa atin, ating pong inihahatid yung tamang pangunawa sa inyong mga itinatanong. Basahin po natin. Hello brother, ano po ba ang relihiyon ninyo? Pwede po ba malaman at ano po ba ang tunay na relihiyon? Maaari niyo po ba pakisagot? Salamat po. Alam niyo po yung salitang relihiyon, ito po ay pamumuhay ng isang mananampalataya at tagasunod ni Kristo. Ito ay ipapaliwanag po sa atin ni Apostol Pablo para maintindihan po natin na yung salitang relihiyon, ito po'y pamumuhay. Basahin po natin sa mga sulat ni Pablo dito po sa Hebreo 12:14. Basahin natin. Pagsikapan ninyong mamuhay ng may mabuting relasyon sa lahat ng tao at magpakabanal kayo, sapagkat kung hindi banal ang pamumuhay ninyo, hindi ninyo makikita ang Panginoon. Iyan po yung ipinapaliwanag sa atin. Para magkaroon po tayo ng mabuting relasyon sa lahat ng tao, iyan po yung pamumuhay. Paano natin ito gagawin? Kaya yung aral at turo ni Kristo, pakikinggan natin para magkaroon po tayo ng tamang relasyon sa lahat ng tao. At may kasunod po, at magpakabanal kayo. Ibig sabihin po yung salitang magpakabanal kayo dahil ang Diyos ay banal. Yan po ang dapat natin mabigyan ng kaluguran. Ang pagbabanal po, lalayo ka sa anumang gawaing masama. Hindi ka gagawa ng anumang kasalanan sa harapan ng Diyos. Yun po ang pagbabanal. Malinaw po ba? Ngayon, kung tinatanong mo ano ba ang relihiyon ko, kaya nga po ipamumuhay natin yung salitang relihiyon. Ano-ano yung mga bagay na yon? Para maintindihan natin yung pamumuhay na sinasabi ni Apostol Pablo na magkaroon tayo ng mabuting relasyon sa lahat ng tao at magpakabanal tayo sa Diyos, ay ito po, maintindihan natin sa mga sulat ni Santiago. Ipapaliwanag ito sa atin, basahin natin sa Santiago 1:27. Ang dalisay na relihiyon. Ito po ang tanong po ninyo.
Ano ba ang kahulugan ng relihiyon? Ano ba ang tunay na relihiyon? Para maintindihan natin, ang tunay na relihiyon ay ito po. Basahin muli natin. Ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng Diyos at Ama ay ito. Dalawin ang mga ulila at mga babaeng bao sa kanilang kapighatian. At pag-ingatang walang dungis ang kanyang sarili sa sanlibutan. Dito pinapakita po yung salitang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng Diyos. Pag sinabi pong walang dungis sa harapan ng Diyos, hindi ka gagawa ng anumang kasalanan. Kasi po yung kasalanan ang nagpaparumi sa tao. Basa po tayo ng ibang salin sa Tagalog ang Biblia. Sabi po dito, ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama. Yan po ang isang bagay na haharap ka sa Diyos na wala kang kasalanan. Malinaw po ba? Hindi ka gagawa ng anumang kasalanan. Kaya lalayo ka sa gawang masama. Ang sinasabi pa dito sa talatang ito, dalawin ang mga ulila at mga babaeng bao sa kanilang kapaghatian. Ibig sabihin po, magkaroon ka ng generosity. Magkaroon ka ng magkawang gawa, tumulong ka sa mga nangangailangan. At itong panghuli, pangatlo, pang-ingatang walang dungis ang kanyang sarili sa sanlibutan. Ibig sabihin, walang dungis ay hindi ka nga talaga gagawa ng kasamaan sa mundong ito. Iingatan mo na hindi ka magkasala, hindi ka matukso ni Satanas sa gawang masama. Ngayon, bumasa po tayo ng ibang salin. Ano sinasabi po dito sa isang salin sa Tagalog ang Biblia? Ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos, yan po yung ibig sabihin na sinasabi dalisay na relihiyon. Ano ba yung dalisay? Ibig sabihin, hindi ka narurumihan o ibig sabihin, hindi ka nahahawa ng kasalanan ng sanlibutan ito. Pag sinabing dalisay, ito ay pure, puro, na ikaw ay tagasunod ni Kristo. Yun po ang salitang relihiyon. Kaya nga po yung iba, kapag nagturo, hindi daw kailangan ng relihiyon. Ibig sabihin, hindi daw kailangan sa kaligtasan ng salitang relihiyon, yun po'y mali. Ililigaw kayo ng mga taong nangangaral na gano'n. Umiwas po kayo sa ganong mga aral. Kapag inyong sinunod yung kanilang mga aral at turo, dadalhin kayo sa kapahamakan. Bakit? Kasi nga po yung aral at turo, pag sinabing hindi na kailangan ng relihiyon sa kaligtasan, ikapapahamak po ninyo yun. Kasi nga ito yung gagawin, hindi ba? Pag sinabi pong walang dungis sa harapan ng Diyos at Ama, ay yung mga bagay na kabanalan. Kaya nga sinasabi ni Apostol Pedro na magpakabanal kayo dahil banal ako. O basahin natin. Sapagkat nasusulat, kayo'y magpakabanal sapagkat ako'y banal. Yun po yun ibig sabihin. Paano ka magbabanal? E lalayo ka sa kasamaan. Ano yung kasamaan na lalayuan mo? Sabi ni Apostol Pablo ay ito, Galatia 5:19. Ngayon ay hayag ang mga gawa ng laman, ang mga ito ay pakikiapid, karumihan, kahalayan. Yan, lalayo ka sa mga nabanggit ni Apostol Pablo. Ano pa? Pagsamba sa Diyos-Diyosan. Yan, lalayo ka dyan. Hindi yan makakapagpabanal sa iyo. Pagkukulam, alitan, pagtatalo, paninibugho, pagkagalit, pagkamakasarili, pagkababahagi, mga pagkapikampi. Yan ang maglalayo sa iyo sa Diyos kapag ipinamuhay mo ang mga bagay na yan. Isa pa, ituloy pa natin sa 21. Pagkainggit, paglalasing, kasama pala yung paglalasing. Tandaan po ninyo, hindi masamang uminom ng alak. Huwag ka lang maglalasing. Nakita po ba ninyo ibig sabihin? Iba yung nakainom ka ng kaunting alak, eh pero huwag ka naman maglalasing. Kaya sinasabi po dito, huwag kang maglalasing. Ano ho? Lalayo ka sa mga bagay na yan. Kalayawan at mga katulad nito. Kaya nga sabi ni Pablo, binabalaan ko kayo gaya ng aking pagbabala noong una sa inyo na ang mga gumagawa ng gayong mga bagay ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Ibig sabihin, hindi yan makakapasok sa kaharian ng langit. Hindi magmamana ng buhay na walang hanggan ang gumagawa ng mga bagay na yan. Kaya dapat tayo magpakabanal. Yan po ang sinasabi po sa sulat ni Apostol Pedro. Sapagkat nasusulat, kayo'y mangagpakabanal sapagkat ako'y banal. O balikan po natin ano, itong ating pinag-aaralan sa Unang Santiago 1:27. Palitan natin ng ibang salin, mas malinaw po ito ano, sa Tagalog ang Biblia. Kaya sinasabi pa dito, ano, kung ikaw ay magbabanal, yan po, dinadalisay ka sa pamamagitan ng salitang relihiyon. Alam na natin ngayon ang salitang relihiyon, ano? Kaya yung iba nagpapaliwanag, hindi na kailangan sa kaligtasan ng relihiyon, na hindi talaga ikaw maliligtas kapag ganyan ang aral at turo ng mga ibang nangangaral. Hindi na raw kailangan ng relihiyon. Eh ngayon, naintindihan mo sa channel na ito, na kung saan yung pala kailangan natin walang dungis. Pag sinabing walang dungis, hindi ka gagawa ng kasalanan. Kung alam mong kasalanan, lumayo ka na. At ito pa ang dapat natin gawin, dalawin ang mga ulilat ang mga balo sa kanilang kahirapan. Ito po ay pagtulong natin sa mga nangangailangan na kung saan ang inaasahan ay Diyos. Wala na silang inaasahan, wala nang kamag-anak, wala nang relatives. Pero dito sa pag-aaral po, kung may mga kamag-anak pa sila, yun po ang tutulong sa mga balo at mga ulila na naiwan ng asawa. Ano po? Vice versa, babae man yun o lalaki na nag-iisa na lang sa buhay, ang tutulong na po yung mga relatives po. Pero kung wala na po talagang matulungan, na wala nang kamag-anak, ang tutulong po yung mga may malasakit. Ano ho? Yung naturuan ng aral at turo ni Kristo. Yung pong nagbabanal. Yung pong dinalisay ng salitang relihiyon. Ibig sabihin, naturuan ng aral at turo ni Kristo, kaya tutulungan mo yung mga nangangailangan. At panghuli, sinasabi pa dito, no, panatilihin ang sarili na hindi nadungisan ng salibutan. Ibig sabihin, hindi ka nahawa ng mga bagay na nabanggit dito sa Galatia. Ayan. Kaya tatalikod ka sa mga nabanggit dito sa Galatia 5:19 hanggang 21. Para magkaroon ka ng buhay na walang hanggan, lumayo ka dito sa mga bagay na nabanggit ni Apostol Pablo. Ano po? Yun ang salitang relihiyon. Kaya dito, no, ang tunay na relihiyon na sinasabi po, yung nagtuturo mula sa aral at turo ni Kristo. Yung relihiyon po ay pamumuhay. Ano ho? Kaya kapag ikaw ay nakipag-isa na kay Kristo, isa ka ng bagong nilalang, di ba? Basahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo. Sa 2 Korinto 5:17, ang sinumang na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang, wala na ang dati niyang pagkatao. Binago na siya. Ano po yung binago sa iyo? Yung nabanggit natin kanina sa Galatia 5:19. Yan po. Ngayon ay hayag ang mga gawa ng laman, ang mga ito ay pakikiapid yan. Nahango ka dito kung ikaw ay nakikiapid. Kung hindi ka naman nakikiapid, pero yung mga salitang karumihan, yung mga salita mo na puro masasamang salita na lumalabas, masasamang kaisipan. At ito ng kahalayan, yan ginagawa mo na in action. At ang pang 20, sabi pa dito, lalayo ka rin dito sa pagsamba sa mga Diyos-Diyusan, pangkukulam, alitan, pagtatalo, paninibugho, pagkagalit, pagkamakasarili. Yan ay mga bagay na yan. Lalayo ka dyan para kamtan mo yung buhay na walang hanggan at maligtas ka. Kaya yung sinasabi nila na hindi na raw kailangan ang relihiyon, iyan po ang mapapahamak.
Kaya kayo po nagtatanong, ano ba ang tunay na relihiyon? Yung nagtuturo ng tamang aral ni Kristo. Yun ang tunay na relihiyon. Ipinamumuhay yung itinuro ni Kristo para maging karapat-dapat tayo sa Diyos at tanggapin yung buhay na walang hanggan at makapasok sa kaharian ng langit. Yun po ang salitang relihiyon. Ano? Kasi nga po sa daming iglesia ngayon nagtayuan, nagkanya-kanya na lang aral, hindi na yung aral ni Kristo ang itinuturo. Yun po ang nakakalungkot. Ano ho? At ito pa, idagdag natin para maging malinaw po sa atin ang mga bagay na yan. Ano ho? Ngayon, kung malinaw na ito sa inyo, idadagdag ko pa ito para magkaroon tayo at makaiwas sa mga bagay na yan. Ito ang sinasabi pa dito. Kung babalikan po natin yung Santiago 1:26, sabi po dito, kung ang sino man ay nag-iisip na siya'y relihiyoso samantalang hindi pinipigil ang kanyang dila, kundi dinadaya ang kanyang puso, ang relihiyon ng taong ito ay walang kabuluhan. Kaya dito pala, yung pamumuhay mo, kung hindi ka nagpipigil ng iyong dila, puro ka na lang nagsasalita na walang kabuluhan, di ba? Chismoso, chismosa, di ba taalsin mo yon? Kapag nadyan ka pa rin, hindi ka marunong magpigil ng iyong dila, ikapapahamak mo yan. Tapos sasabihin mo, ikaw ay tagasunod ni Kristo, mananampalataya ka, pero yung pamumuhay mo ay hindi ayon sa aral at turo ni Kristo. Yan ang mga taong wala sa tamang relihiyon. Malinaw po ba? Sana kaibigan, may natutunan ka sa araw nito. Yung salitang relihiyon, hindi po ito yung mga nagtatayuan na mga iglesia, kundi ito yung mga bagay na inaaral natin na itinuturo ni Kristo, pamumuhay. Maging mabuti ang iyong relasyon sa lahat ng tao at magbabanal ka sa harapan ng Diyos. Lalayo ka sa anumang gawang masama. Yun po ang kahulugan ng salitang relihiyon. Okay na po ba yun, mga kapatid, mga kaibigan? Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen, ako sanay naghahatid po sa inyo ng mabuting balita ayon po sa ating Panginoon Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aral, to God be the glory. At ito po yung aking panalangin bago ko po tapusin ang videong ito para tayo ay samahan ng Diyos araw-araw. Ama, kami nagpapasalamat sa iyong mabuting aral namin napakinggan upang maipamuhay namin ito at ngayon napakinggan namin ang tamang aral ng salitang relihiyon, ipamumuhay po namin. Lalayo kami sa anumang masamang gawain, kundi mamumuhay kami kung ano yung nais niyo pong ipagawa. Gumawa kami ng mabuti sa aming kapwa, tumulong sa mga nangangailangan, magpakabanal po kami at lumayo sa kasamaan ng mundong ito. Kaya Ama, salamat po sa mga dumaan sa channel nito. Pagpalain mo sila sa mga nakinig, sa mga nag-aral sa araw na ito. Pagpalain mo niyo po sila.
Mga kapatid, salamat po at kayo'y patuloy na tinapos niyo itong video ito. Ang lahat ay magsabi ng Amen. Okay? Hanggang sa muli po ng ating pag-aral. To God be the glory. Amen.